Hi guys! Good evening! Ayan, pauwi na tayo. Hi, sa sobrang init. Alam niyo, kahit gabing-gabi na, alas 10 na napasado ng gabi ha. Pero napakainit, super init pa talaga ng panahon. And alam niyo ba guys, ang init niya is malagkit sa balat. Kaya pag umuwi ka, talagang mapapaligo ka dahil sa lagkit ng balat mo. So ayan, pauwi na tayo. Pauwi na tayo dahil nga alas 10 ng labas ko. Ang gwapo niya. Teka lang guys. Yung may napadaan sa yung gwapo, tapos nagtinginan kayong dalawa. Ha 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 ha. Tingnan nyo oh, basang-basa na yung ano ko, yung kamay ko. So, sobrang init, kahit gabing-gabi na. Alam niyo yung init, tagos na tagos sa lupa. Tagos na tagos sa ilalim ng lupa ang init. Kaya pagdating ko ng bahay, magbibihis lang ako. Ay, di pa ako magbibihis actually. Mag-aano lang muna ako. Magpapahinga ako tapos magluluto muna ako ng pansit canton for today, for tonight dinner. Kasi nga, kagabi kumain ako ng marami. Hirap na naman makatulog ang lola nyo, Charis. Nahirapan ako matulog dahil sa sobrang daming kinain ko na rice. Parang gutom na gutom. Kaya ayun, nahirapan, nagsakripisyo na naman ako. Pero okay lang. Kahit na nalalaglag na yung mata ko sa kakaupo ko sa salon. Ayan. So ngayon, magkakanton lang tayo. Pero magpapahinga muna ako para maghugas ng katawan, maghagbat. And ayun, mag-iimot na tayo sa kwarto para kahit paano makatulog tayo ng maayos at ng maaga. May nag-exhibition dun guys, so parang ano, parang bartender siya. Nag-exhibition siya pero ayoko nang pumunta doon kasi hindi naman ako bibili. Wala naman akong bibilin doon. So, nandito na tayo sa baba ng building. Update ko kayo pag nandun ako sa loob ng bahay. Ayan, nandito tayo sa bahay. Papainit lang ng ulam. Yung isda na may tausyu. Ano ba yung tawag niya? Yung tausyu na may beans. Ayan. Iniinit ko lang siya para masarap kainin dahil mainit. Alam niyo naman, masarap kainin ng mga mainit.
Mainit ang kakainin, mas masarap. So, nasira ang ano ko, tripod ko. Kakainis. Yan, tsatsaga tayo sa ganyan. Kain tayo ng konting rice. Konti lang kasi parang hindi ko kaya kumain ng walang rice. Ayan, hindi tayo makita kasi nga nasira yung tripod natin. Kakainis. Let's eat guys, kain tayo. Eh nakalimutan ko may ice cream ako. So kakainin ko siya after kong mag-dinner. Konti lang naman ang rice ko, oh. So kainin natin siya. Actually magkakantin sana ako, di ba? Kaso lang, naisip ko meron pala akong ulam. So sayang naman pag di ko kinain. Eh ayoko pa naman yung ulam ko na ulam, hindi ako kumakain ng ulam na naumagahan, yung kinabukasan, ayoko ng ganun. Nainis ako. Alam niyo pagdating ko, ang daming basura. Tatlong plastic. Ako pa nagtapon. Nagtatambak sila ng basura tapos di naman nila tinatapon. Siyempre, makakapagsalita ka ng hindi maganda dahil maiinis ka. Sa gabi madumi. Iiwan nilang madumi. Basta lang nakakain sila at nakaluto sila. Sa umaga rin, ganun din.
Yung paulit-ulit ka lang nagsasabi ng itapon gabi-gabi, itapon tuwing umaga, tuwing labas sila sa bahay, bago sila matulog, pagkatapos sila magluto, pagkatapos nila dito sa kusina, itapon nila yung mga basura nila. Di talaga, paulit-ulit na lang. Nakakasira ng mood. Ang lapit-lapit na ng basura, paglabas mo, ayan na. Hahakbang ka lang ng mga 10 hakbang. Hindi pa matapon. Tapos pagsasabihan mo, ako pa masama, ako pa maano, ako pang kontrabida. Ano, hayaan na lang. Ipadami, padami nga ng padami mga ipis. Puta sana kung ipis, mapapakiusapan mo na, huwag kayo dito, huwag kayo dyan. Eh, hindi eh. Nakakainit ang ulo. Tingnan nyo, imbes na ayokong kumain ng madami, kasi hindi ako makatulog. Inubos ko na lang yung kanin. Ulit-ulit na lang kasi. Ulit-ulit na lang, gabi-gabi.
Ayoko umuwi ng bahay ng ano, ng yung maganda yung mood mo sa labas, tapos pag uwi mo, makikita mo yung dugyot yung bahay, dugyot yung kusina. Dugyot na nga yung bahay namin, eh may tumutulo pa. Dumi-dumi. Siling namin. May tumutulo pa, sinasahod ko ng ano. Ayan. Ako pa gumawa niyan. Kasi tuwing magluluto kami, nababasa yung paa namin. Konting konsiderasyon lang sana. Konti naman lang ang rice na natira, guys. Kasi, yung rice na kinakain ko sa gabi, yun yung rice na niluluto ko sa umaga. Di ba nagbabaon ako? So, yung tira na hindi ko nadadala, yun ang kinakain ko sa gabi. So, marami akong kinakain sa umaga, ay sa tanghali, yung binabaon ko. Yung sobra yung kinakain ko sa gabi. Yan, kain na tayo ng ice cream. Diretso na. Para after nito, maghagbat na tayo. Makapag-imot-imot na tayo sa kwarto. Masarap tong ice cream. Alam niyo tag magkano lang to? 20. 20 pesos sa peso money. Pero ang laki niya. As in, ang laki niya, oh. 4% lang ang sugar, 100% ang plants, trillions percent tasty. Ayan. Masarap siya. Pinili ko to nung ano, nung Monday night.
Dalawa yung binili ko. Nung Monday, kinain ko yung isa, nung Monday night. Tapos nakalimutan ko actually to. Kagabi ko lang rin naalala kasi lang, nung maalala ko siya, ano na, mga alas 2 na ng madaling araw naalala ko. Ngayon, makakalimutan ko sana. Eh, napansin ko ang ref, ang freezer namin, medyo nakabukas ng konti. So, pagsara ko, naisip ko, napaisip ako na, ah, may ice cream pala ako. So, kinuha ko na para, nilabas ko na para hindi ko na makalimutan. Kasi masarap siya. Chili vanilla siya. Chili vanilla siya. Ang ano niya, ang ano, masarap siya. And guys, tapos na ako, ano, papaalam na po ako. Thank you so much po. I love you all. Bye. Bye.